A day in my life as a content creator nga bag-o pang nagkat-on. So for today's video, guys, is pupunta tayo sa mga zebra. So nakasakay tayo ngayon sa sasakyan na cage
para safety, guys, you know. At talagang maingat talaga ang safari park dito, ang mga tao, guys.
Tara na, let's go! Alam nyo ba, guys, na ang zebra ay pamilya ng mga kabayo, no? Ang pagkakaiba lamang sa kanila ay ang zebra ay may kulay itim at puti sa kanilang balahibo at sila ay mga agresibo. At bukod pa dito, hindi sila dapat sakyan dahil hindi sila gaanong friendly. At ang kanilang kinakain ay mga halaman at dapat may sapat na tubig, so yun lang muna.